Isang magandang araw mga kamamba. Ang ituturo ko po naman sa inyo ngayon ay ang diagram ng ating interrupter relay. Okay. O yung rapid backfire, ika nga. Unahin po natin itong relay, interrupter relay. Ang interrupter relay po may dalawang wire, dilaw. Okay. Kahit po magkabaliktad yan, yan po ang unahin natin. Kakabit po natin yan sa 85 at yung isa sa 86. Wala pong problema kahit magkabaliktad. Okay. At tapos po, sa kabilang dulo naman ng ating interrupter relay may dalawang wire, isang positive at isang negative. Okay. Yung negative, diretso po sa battery. At yung positive po naman niya sa positive ng battery na dumaan sa fuse. At ito naman po, nilagyan ng switch, ito po ang magiging trigger ng ating interrupter relay. Okay. Yan. O, ngayon dito naman po tayo sa ating relay. Ito po ay 4-pin relay. May connection na po itong 85 at saka itong 86. 87 na lang po ang natitira at saka itong 30. Ang 30 po, sa ground po natin ito ikakabit. Okay? Hindi kagaya pag tayo gagamit ng relay sa mga ilaw, kalimitan, ang 30 kinakabit natin ay sa positive. Sa interrupter relay po, at gagawa tayo ng backfire, kinakabit po yan ay sa negative. At ito po yung number 87. Kakabit po natin yan sa pulser. Ito po ang pulser ng ating motor. Kalimitan po ang kulay niya ay blue na may stripe na white. Okay? Ang pulser po, yan po ay konektado sa stator. Yan po ang pinakampulso ng ating makina. Okay? Ganyan lang po kasimple ang wiring diagram ng ating interrupter relay. Sana po ay may natutunan kayo kahit papano sa ating video na ito. Maraming salamat. God bless.